Nakita na para siyang dislocate ta's bumalik. Tapos parang na ano po na
Ang hina ng boses mo. <laughs> Nanghina ng boses mo. Ano nangyari? Na-dislocate siya, tapos bumalik.
parang nag-swimming po kami, na-dislocate siya tapos parang bumalik lang ta's ayun po hindi na po nawala yung sakit ko rito.
Wala na.
Ta's parang
Kailan ka ba nadali? Kailan ka nagkaroon ng ganun? Kailan kayo nag-swimming?
Simula nung lumipat ko, napalunin na.
Matagal na po, may eight months na po ata yun.
Grabe. Baka, may, baka hindi talaga daw na nakabalik kasi kung sakali na ano mo, sabihin natin napihit mo, lumagotok.
Parang 'pag
Kahit mga siguro isang buwan, dalawang linggo, tanggal na yun eh.
Sino yung kamukha niya?
Pero kung eight months na, talagang consistent siyang hindi nawala.
Si Michael kamukha niya.
Si Boss.
Opo, dito po masa ito
Si Boss.
Dito.
po ta's 'pag umano po siya, 'pag sumakit po siya
Ha?
Winner take.
dito parang nahihirapan ako huminga, parang nakaano po siya dito.
Pag sumakit dito, matagos sa may mo, dibdib mo.
Opo. Tapos
Tagal na rin ha, eight months na ha. Ano yun? Kumakampay ka? Nagaganyan ka? O na, hindi ka naman nagsuswimming, nasa ta...
Yung Nag-gumanyan po ako ta's parang gumanon, parang naramdaman ko gumanon ta's bumalik.
Pag ganon o pag ganyan lang? Paano ka ba ba lumangoy? Pa butterfly, pa, pa ganito?
'Pag gano'n.
Okay. Kasi, siyempre, susundan natin ano, kung paano ka na, ano, kung paangat ba ng pag ganon or pa-pex. Okay, gets ko na. Mahigpit ngayon si ano eh. Kinaka-copyright. Lahat na ng song pagka ano, babali wala yung mga video. Pag pinindot ko itong ganyan, masakit. Yan. Hinahanap ko. Sabihin mo kung saan yung masakit ha. Okay naman. Sa pin...
Dito po mal
Saan? Turo mo. Ito.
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 Dito po yung sumasakit na.
Dito. Okay, sakto siya. Saktong-sakto sa lining. Okay. Yan. Sige. eight months suffering. Shoulder blade pain or scapula. Apat na araw hanggang limang araw, dun mo mararamdaman yung ano, yung pinaka-rest na talaga. Ngayon kasi, pag in-adjust ko yan, maganda na, pero may ano pa, syempre, sa lum, walong buwan na kaano yan eh. Kung baka, sabihin na natin naka-mild dislocate. Okay? Kita mo, walong buwan na, ang haba na, magtataon na yan. Hindi pa rin talagang consistent, nandyan lang talaga. Pero pag nabalik ko yan, syempre, nag-create na ng ano yan dyan eh. Nag-create na ng irritation sa loob or yung may mga mild swelling ba dyan sa loob, kaya hindi nawawala eh. Sakit.
Pero pag na-adjust na yan, sabihin na natin isang linggo, malaya na yan. Hindi na.
Tapos ito ito din po, kada magsi-swimming ito po talaga nadi-dislocate ta's bumabalik din.
Ganon?
Opo.
Pero wala namang sakit siya ngayon.
Wala po.
Okay. Tawagin mo ko lang
Ayun, nag-ano ako ng jacket, ayun na-dislocate.
Maluwag yung mga joint mo, kung ganon. Jacket lang, sariling ganon.
Nung isang eh, nung isang beses nag parang na ano ko na ta's na-dislocate siya ta's bumalik rin naman, lumagotok.
Nadidislocate siya. Okay. Maluwag na nga yung ano mo. Joint mo, relax na. Isa pa. Hmm. Huwag mo lalabanan, relax mo lang. Dapa ka, sir. Okay, bagay mo muna yun. Lambutan mo lang katawan mo. Yan. Sige, laglag mo lang. Hindi naman masakit yan. Laglag mo lang. Isa pa. Dito siya maraming tumunog, oh. Itong part na to.
Opo, pagka iniikot-ikot ko siya parang lumalagotok-lagotok.
Talagang pag sumakit yan, automatic. Sa dibdib mo, tata tatagos yan.
Nahihirapan po ako. Opo. Opo.
Sige, mamaya, ilambutan mo lang. Diyan ka lang. Kayang-kaya na ni Master Roy yan. Gaya nga ng sabi ko sa'yo, pagka na-adjust, takbuhan talaga ng ano yan. Kaya ka. Takbuhan ng lamig, kirot-kirot. Pag nagtrabaho tayo, yung blade natin, shoulder blade or scapula, at saka itong tinatawag natin supraspinatus muscle.
Taas mo balakang mo, sir. Taas mo. Ito.
Yan. Okay, relax mo na. Okay, relax na. Inhale. Exhale. Hmm.
Kunin ko.
Sabi mo, Roy, dumiskarte na ng bala. Maghanap na ron, no, sa may Alpha Mart. O sa ano.
Pre, maghanap na daw ng bala, pre.
O, dali mo to.
Ito yung taker, oh.
Ito. Upo ka, sir.
Dito. Yung hardware dito, pre, mura yan.
Yun, yung may mga parte na pagka sumakit po siya. Diyan opo.
Tagus-tagusan mo. Sige, kaya Monday, report ka sa akin. Huwag itong bukas, ha.
Opo.
Sakto na yun. Kasi wala, Sabado, Linggo talaga off ko. Hindi naman pwedeng ano eh. Mabibitin sa Friday. Okay, relax lang ha. Lambutan mo na ako. Sagad na yan. Hingang malalim. May sumasabit? Wala.
Wala.
Yan. Hingang malalim ulit. May sumasabit? Wala.
Sa may dito.
Ito.
Opo.
Okay, wait. Sige. Ano tayo masubukan natin lahat. Dito.
Opo.
Okay. one, two, three, four, one, two, three days. Ganyan. Parang meron pang kutik-kutik yan, ha? Yan ang ano yan. Expect nyo na yan mga ganyan. Pero yun nga, pagdating one, two, three, four, five, yan. Diyan yun. Nang malalim. Down. Sabit, wala. Okay. Isa pa. Okay na.
Opo.
Okay na, ha? O, sige, huwag ka lang maligo today, ha? Kung maliligo ka mamayang gabi, kung matutulog ka na kung bago matulog. Kasi yung iba, hindi makatulog pag di naliligo. Huwag lang yung pag-uwi, ha? Kasi hindi yan, ano, hindi yan ordinaryong haplos-haplos lang. May traction yan, may cracking. Okay? Sige, thank you. Report ka sa akin next week kung meron pa. Pero kung wala na, eh, kaliwali. Never mind. <laughs> Okay?
Thank you po.
Sige.